Mga Lodi, gusto mo bang bumalik ang lakas at tibay na akala mo'y nawala na? Machete Gold ang sagot dyan. Subukan mo, mararamdaman mo. Dati, mabilis akong mapagod. Akala ko normal lang, parte ng edad, parte ng stress sa trabaho. Pero isang araw, may nagpakilala sa akin kay Machete Gold. Sabi ko, subok lang baka sakali. Mga Lodi, hindi ko inaasahan, parang bumalik yung dati kong lakas at tibay. Hindi na ako napapagod agad. Parang back to twenties ulit. Huwag mong hayaang ikaw ang mapagod. Dapat siya ang susuko. Machete Gold, para sa mga lalaking gusto ng tibay, lakas at kumpiyansa. Huwag maging okay lang kung pwede kang maging panalo. Machete Gold, para sa mga lalaking walang inuurungan. Seryoso, Lodi, kung gusto mong bumalik yung dating sigla at lakas, huwag nang magdalawang isip. Subukan mo na ang Machete Gold. Diskretong delivery, walang kahihiyan. Promise, ikaw pa ang magpapasalamat. Kaya check out na, available sa basket.